May 50 po ako dito. Pwede na po yung pagpalos.
Yo, what's up? Good morning, Angelo here and welcome back to our channel. So, Sunday na naman and we decided to unwind and relax dito sa Siniloan, Laguna. So, papunta kami ngayon sa falls. Yung puntahan namin last time nasa Diwata, and hopefully we are hoping na makarating kami ngayon sa Sampaloc Falls, yung malaking falls talaga dito sa may bandang Siniloan. So ayan, naglalakad kami. So ayan si Beb, Rosa, Beb Julian, Beb Sheila, and Beb Leah. So na sa unahan sila. <laughs> Medyo makulimlim ngayon. Hopefully hindi umulan or wag umulan na malakas.
Pasensya na sa hika. Ganyan talaga ang buhay pag may hika.
So ayun, mula sa may bungad ng Top Mountain Farm, mga 15 to 20 minutes na lakaran papunta doon sa falls. So syempre depende pa yan kung gaano ka kabilis maglakad. So ayan sila, mukhang marami nang napag-usapan at baka nasirang buhay. Charot. <laughs> Ayun.
Ito yung bundok. Ito yung daanan. Residence dito. So, ilog. So, hindi siya masarap na yung tambayan. Sabi kasi ng Ito, nandun yung lupa or may ano, ilabas sa bibig.
Ayan, may dala silang, or dinala na namin yung aming camping chair kasi no last time nasa mga batuhan lang kami umuupo.
Mas effective siya pag wala kang sugat. Oo. Pero lahat ng ano, tama mo lang. Hindi ako nagdadala sa
So ayan, pinadala ko sa kanila. Pinadala ko sa kanila. <laughs>
Di ba, girl? Sabi ko, yung isa na lang bibilin, yung 590, kaya lang yung pa-strap niya, kasi malapad nga pa ako. Yung ganun lang, yung bang pwedeng matanggal anytime. Tapos, sabi niya ito, 1.5. Misis ako.
Ganda lang.
Ay, di binili niya. Bakit tayo? Ayan na, TL. Ano inaano? Ano inaamoy mo?
Mabahong bulaklak, cosmos.
Meron dito?
Hindi, parang kamukha niya.
Ay, ganun yung ano. Ano yung itsura ng bulaklak niya?
Yellow.
Mm.
Ayun, picturean kita dyan. Dyan ka muna. Wait lang.
Doon sa may anuhan ng <laughs> semento paakyat.
Huwag dyan, huwag dyan. May ano dyan eh. Picture mo ko. Like, wait lang. Dito. Dito, dito.
Dito, doon, maganda doon.
Dito, dito pa ganyan. Ah, sige, ganito.
Ay,
Ito po.
morning po.
So dito magbabayad tayo ng 60 pesos per head, and kung gusto niyo mag-overnight, that is 100 pesos.
Nandito ba yung ano ko ba?
Alin?
Coin purse?
Sa ilalim.
Ah! Ba't may ganun? Naman tayo.
Kailan
Maiintindihan, Maria.
Isa pa. Okay, tama na. Sige, palabas na kayo.
Ikaw.
Okay.
At ako muna dito.
Ano ang halaman mo?
Ay, kina-record. Utang hindi. Ay, eto, ayan yung merong flowers na yan. Dating, yan yung puntod na nawawalang bata.
Diba? Napakagat ako ng kamay ko. Tumuro lang.
Huwag ka magtuturo, huy, huy.
Ano ko? Eh, ano ba na pwede ko kayo ulit?
Diba? O, may magna cum laude. Buti na lang nakapasuot na ako ng panligo.
Ah, walang bacon doon. Meron. Pero ano, horror.
Ay, horror song.
Hindi ako maliligo. Hindi ka maliligo?
Minsan gusto ko magpatihulog dito.
Maliligo kaya.
Bakit?
Ilublob mo nga. Isubsob mo.
<laughs> Isubsob mo, isubsob mo, isubsob mo.
Ilublob mo nga sa tubig. Ilublob mo. Isubsob mo.
Ah, dito
Eh, yung nakaraan. Ikaw naman ngayon.
Doon, ah.
Anong gusto mo kanta?
Ano? Feel the rain on your skin.
Your no one else can feel it for you.
No one else can feel it for you.
No one else, no one else can.
No one else can. Mamaya po, wala pa, wala pa.
Dapat nag-video tayo no. Sige, ikaw nagbibideo. Kayo na rin kumanta ha.
Doon tayo kasi pababa to, baka mamaya meron. May gumulong, ganyan.
Tayo. Ano ba yun?
Mahirap kasi mag lahat parang.
So eto, dinevelop na talaga nila. Kasi before nung dumaan kami dito eh hindi pa gaano kasemento yung dadaanan mo.
At aakyatin. Mas imagine mo yung aakyat.
So may part lang na semento and yung iba is ano, lupa.
Pero pwede magpantay.
Palitan yung dalawa niya.
So maputik. <laughs> Yan.
Maririnig mo nga, yan. Hindi pa yan yun.
No.
So yung unang mapupuntahan natin or madadaanan is yung Diwata Falls. And then yung pinakamalaki is yung sa may Sampaloc Falls.
<laughs> Mabakong friend. Hindi. Hindi pang lunch eh.
Yung binili mo yung ano, yung dilata kanina.
Ah, oo. Pang breakfast. Ay, dinala ba natin yung ano? Pandesal?
Hindi. Wala. Sayang, sarap naman pa.
Pa naman. Okay, pakita natin yan. Ikaw na
Hindi ka nag-andi.
Ikaw na una muna.
Sabi ni Kuya, yung shortcut daw ay doon sa may kawayan na yan. So dahil
Uy, hindi.
may mga kasama tayong girls, eh doon tayo sa medyo safe.
So, saan natin tatanggalin?
<laughs> Pero malayo at nakakapagod. So dun, yun yung hagdanan, yung parang kalsada na yun or stairs. <laughs>
Ay, parang gusto mo pa. Dito, no? Sa baba dyan.
Uy!
Yan, tama. Kaya ay parang pamilya ko ah.
Ha?
Hindi tayo mabuhay.
So ito yung bagong daan na inaayos nila para hindi na pumunta dun sa
Hindi,
Tinapay tayo doon, nagkape tayo,
oo!
gilid ng bundok.
kumain pa tayo. Nagdadangki pa yan, kakain tayo ngayon, hindi tayo kumain.
So nakahingal, nakakapagod. <laughs> Shout out! <laughs>
Hello, pahirap!
Shout out din sa video.
Ayan. So mali pala yung 15 to 20 minutes na lakaran. Kasi dito papunta sa Sampaloc Falls, eh nakakahingal.
Saan
Paakyat pa lang. Tapos ito pababa. Pababa na.
Depende kung hindi ka
Dun sa gilid ng bundok, ayun, may mga trail lang, pero maputik,
Pero, isipin mo, ngayon na kinakausap mo ako pag buhay ako,
Natatawa ko lang sa depende sa'yo kung hindi ka
maraming baging,
hindi ka
makaka.
at mismong gilid ka ng bundok talaga dadaan.
Hindi ko kinuwento ko sa inyo na yung kailangan mo mag-sleep para
Mag-sleep? Ay, gusto ko mag-sleep.
So ayun na nga, kapag dadaan kayo dito, eh, siguraduhin yung fully prepared kayo, <laughs> 100% physically fit, emotionally and <laughs> spiritually. Tapos siyempre huwag nyo kalimutan mag warm up kasi grabe, paakyat pa lang manginginig na yung tuhod mo. Tapos paano pa itong pababa? So ayun.
Magpahinga ka muna.
So dun medyo flat na. Okay, mamaya na guys.
Nanginginig ng tuhod ko.
Mahal ko kasi. Hi! Uy, pumunta tayo sa YouTube! Hello, YouTube!
Hi!
Oo, dahan-dahan lang.
Everyone, everything, everything!
Muntik maging kwento.
Ano cinematic din?
Dahan-dahan. Oo, sige. Gusto mo na mag-intro.
Pero parang nakatalikod ako.
Ay, look, ako na ako ng very ano sa akin sa'yo. Sabi ko na
Kaya, nakatalikod ako. Para ko talikod sa
Madulas. Maputik. Yeah.
Hi! Thank you, Lord.
Ano yan?
Ha?
Bicol Express.
Hindi na alam mo.